Muli mga kaagri, isa na namang walang katapusang ulan mga kaagri. Araw-araw nang umuulan dito at hindi na talaga na tumitigil. Hindi tuloy makapag-ani ng palay mga kaagri. Ayan. Hindi pa naman anihin yan, pero dito sa pag ganitong maulan kasi mga kaagri, hindi sila makapag-ani ng palay dito. Marami nang anihing palay dito mga kaagri, pero hindi talaga nakakapag-ani gawa nga ng laging umuulan araw-araw. Kasi nga pagkabasa mga kaagri ang palay, hindi siya lumalabas dun sa bistayan, sumasama siya dun sa dayami kapag basa siya, kaya hindi siya nalalaglag sa may bistayan. Pag sumasama siya sa may dayami, kukunti yung ani mga kaagri. Maraming natatapon kaya hindi alang nag-aani kapag ganitong maulan. At pag maulan, hindi ala rin kaming trabaho mga kaagri kasi nga wala kaming ibibilad, wala namang inani. Kaya kung mapapansin nyo mga kaagri, araw-araw na naman akong nandito sa may sili. Nag-upload na naman ako halos araw-araw kasi nga wala akong trabaho ngayon mga kaagri dun sa dryer. At ito nga mga kaagri, magbabahagi na naman ako ng isang kaalaman at ideya na pinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos. At ang ibabahagi ko nga sa inyo mga kaagri ay tungkol sa pag-spray ng atonik. Nung nakaraang araw nga mga kaagri, nag-spray tayo ng yung Yaravita Caltrac. At eto na mga kaagri, ang ganda ng pagkuan niya, yung kinalabasan, ayan o. Ang ganda ng mga dahon niya mga kaagri. Ayan o. Ang ganda na ng dahon. Saka mga kaagri, ang kagandahan sa may ginawa kong sistema, yun nga, in-applyan ko ng diyan ng abono. Nag-apply ako ng abono dito na yung Nitrabor. Tapos inisprayhan ko ngayon ng sinabayan natin ng dito, sinabayan natin ng spray ng Caltrac. Kaya mas nagsalubong sila mga kaagri. Yung mga kakulangan ng nilagay natin dito na abono, napunan ng Caltrac, kaya naman kwan siya, mas lalo siyang lumusog. At ngayon nga mga kaagri, ikatlong araw na simula nung nag-abono tayo at nag-spray tayo ng Caltrac. At eto mga kaagri, susundan ulit natin siya ngayon ng atonik.
Kasi etong atonik mga ka-agri, ayan o, basahin nyo mga ka-agri yung active ingredients niya. Ito, siya yan, yung active ingredients niya. Yung ppm mga ka-agri, parts per million ang ibig sabihin niyan. Ano mga ka-agri, sa mga hindi alam. Ayan. At eto siya mga ka-agri, yung kung para saan siya. Sa ampalaya, sa cabbage, rice, palay, cereal, onion. Ayan, mababasa nyo dyan mga ka-agri. Ayan. Ayun o. Fruit, vegetable, and flower crops. Ayan o, nakalagay. Ibig sabihin, kahit walang nakalagay dito na pepper o sili mga ka-agri, pwede siya. Bakit ito yung ini-spray natin mga ka-agri? Hindi, eto mga ka-agri, hindi nga pala ako nag-i-endorso. Yung, kumbaga, ito lang yung lagi kong ginagamit. Ito kasi yung subok ko na na ginagamit sa sili. Kasi medyo matagal na rin akong nagsisili mga ka-agri. At na-testing ko na yung ibang lason o ibang foliar. At ito nga yung isa sa epektibo mga ka-agri. Kaya sinasabi ko sa inyo to para naman malaman din ninyo. Kung wala sa inyo nito mga ka-agri, ayan, screenshot nyo na lang. Tapos i-order nyo sa Shopee. Lalabas yan sa Shopee pagka inilagay nyo dun yung picture sa Shopee, ayan, lalabas yan. Sa Lazada, Shopee, o kung ano man yung online na pinagbibilihan ninyo ng mga ganito. Ayan, picturean nyo na lang mga ka-agri, ayan, oh. Eto nga palang atonik mga ka-agri. Ano ba nakalagay dito? Kasi eto mga ka-agri, nagbibigay siya ng vital, ayun oh. Nagbibigay siya ng vital power sa lahat ng cell ng halaman. Ibig sabihin, pinapatibay niya yung halaman natin kaya para hindi magkasakit. At eto, madaling, ayan oh, very easily absorbed into the plant. Ibig sabihin, ayan oh. Ayan. Ibig sabihin, pag in-spray natin siya, madali niya lang kakainin to. Etong mga active ingredients na nandyan, madali niyang kakainin. At ito nga pala, ginagamit din pala mga ka-agri sa may pagpupunla. Eto, dinidilig ko rin to, hindi ko na lang naipapakita, pero pagka nilabas natin yung punla, idinidilig ito mga ka-agri para, ayan o, Para madali siyang magugat. Tapos sa mga markot, yung mga nagmamarkot ng mangga, pwede rin ito mga ka-agri. Etong atonik, yung mga para mabilis mag-ugat. Yung mga nagtatanim ng kahit anong tanim mga ka-agri. Pagkatatanim, pwede rin siyang i-spray. Ayan. At isa sa nagagawa ng atonik mga ka-agri ay iniiwasan niya yung pagkabulok ng pollen tube. Ano ba yung pollen tube mga ka-agri? Eto. Eto yung pollen tube. Asan ba? Yung petals mga ka-agri, ayan. Halimbawa, ayan. Papakita natin mga ka-agri para sa kaalaman lang natin ng mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Ito yung pollen. Ngayon, sa gitna niyan, andun yung pollen tube. Pag nalaglag kasi yung pollen, ito yung petals. Sa bawat petals niyan mga ka-agri, meron yung pollen. Ngayon, ayun o, may pollen siya. Pag nalaglag yung petals na yan, pagka lalagyan ng ibang pollen yan, mapopollinate kasi yan. Pag nalaglag yung petals, may maiiwan siya, ayun o. Ito yung pollen tube. Ayan. Ang labo kasi ng camera ko mga ka-agri. Kaya, ito, basta ito na, halata naman di ba mga ka-agri, ano. Yung naiwan na yan, yung bunga, magiging bunga na yan, yan yung pollen tube. Ngayon, iniiwasan yan yung pagkabulok. Kasi pag nabulok yan mga ka-agri, isa rin yun sa dahilan kaya nalalaglag itong buong kwan na to, itong buong bulaklak na yan. Ito. <clears throat> Ang labo ng camera ko mga ka-agri. Ayan. Yun ang trabaho ng atonik, kaya nag-i-spray din ako ng atonik para hindi siya nalalaglag. Iniiwasan niya rin yung pagkalaglag ng mga bulaklak na yan. Ayan o, ang dami. Isipin nyo kapag nalalaglagan tayo ng bulaklak mga ka-agri, para sa akin kasi nanghihinayang talaga ako pagka may nalalaglag na bulaklak. At isa nga sa dahilan ng pagkalaglag ng bulaklak mga ka-agri kapag sobrang lago na ng yabong na ng tanim natin. Kasi nga kulang na tayo sa, kahit maganda pa yung tanim natin, kahit na maganda yung ito, itong mga dahon niya, wala siyang sakit, naglalaglag siya ng bulaklak, di ba mga ka-agri, kung sa inyo. Kasi naglalaglag siya kasi nga sobrang yabong niya na, nagkukulang na tayo ngayon sa fertilizer. Yung kinakain niya hindi na sapat para buhayin niya lahat yung yung bulaklak na yon para maging bunga. Kaya ang ginagawa ng halaman para mabuhay siya, ina-abort niya na yung mga bulaklak. Kasi nga wala na siyang pagkain. Ganun ang sistema ng isang halaman mga ka-agri, lalong-lalo na sa sili. Pag mayabong na mayabong siya, pansinin nyo, sobrang dami na habang lumayabong siya, habang lumalaki siya, lalong dumadami yung naglalaglag na bulaklak. Kasi nga hindi naman natin nakakausap mga ka-agri yung halaman kung ano yung kailangan niya. Bumabase lang tayo sa nakikita natin. Kaya hindi natin alam kung ano yung abono o kulang na dapat nating ilagay. Pero isa lang ang natitiyak natin mga ka-agri, kaya naglalaglag ang bulaklak, isa sa dahilan ay yung kulang sa abono. Nagkukulang na tayo sa nutrients na binibigay. Pero kung sapat-sapat yon at nakakausap nga natin sila na malabo namang mangyari, hindi yun malalaglag mga ka-agri kasi nga bibigyan natin sila katulad na lang sa tao. Halimbawa masakit ang tiyan, sasabihin niya, alam niya kung alam natin kung ano yung ibibigay natin. Hindi, para hindi na sumakit yung tiyan niya. Ganon din sa halaman mga ka-agri. Kung alam lang natin kung ano yung kailangan niya o fertilizer na kailangan niya para hindi niya ilaglag, syempre ibibigay natin yon. At dahil hindi natin alam kung ano yung fertilizer na kailangan niya, nagbibigay na lang tayo ng fertilizer na alam natin. Kaya minsan nalalaglag na rin at hindi naman talaga naiiwasan yung pagkalaglag ng bulaklak kapag mayabong na etong tanim natin. Walang ganun mga ka-agri, wala yung magaling na malalago na siya, yung halos hanggang bewang na yung tanim niya, tapos sobrang dami na sanga, tapos walang nalalaglag na bulaklak na may bunga. Walang ganun mga ka-agri. Lahat nakakaranas niyan. Kahit tag-araw mga ka-agri, nararanasan yan. Hindi lang tag-ulan, sa tag-araw din nararanasan yan. So ayun lang mga ka-agri. Magi-spray na tayo ng ngayon ng eto nga atonik, kahit na medyo maulan pa. Tara mga ka-agri, timplahin na natin to para mai-spray na natin para yari tayo at makapagtrabaho rin tayo ng iba pa. So ito na mga ka-agri, ilalagay na tayo ng tubig. Maglalagay muna na tayo ng konting tubig mga ka-agri. Ayan. Saka natin ilalagay ito. Itong atonik. Ayan. Isang kamay lang mga ka-agri, kaya dahan-dahan lang tayo. Andito na tayo magtimpla. <clears throat> Ang isang takip nga pala mga ka-agri ay 10 ml. Sa pagsasali naman natin may natatapon, kaya gagawin lang natin siyang 20, pero dahil may natatapon, gagawin na natin siyang 30 mga ka-agri. Ayan. Saka, ito mga ka-agri, solo lang pala to. Hindi natin nahaluan ng kahit anong insecticide o fungicide o kahit anong foliar pa. Tignan nyo mga ka-agri kung gaano siya ka-concentrate. Ayan o. Sobrang makulay ito. Ngayon, pupunuin natin ng tubig dito sa 16 liters na sprayer. So ayun lang mga ka-agri, i-spray na natin. Ganun lang siya magtimpla. Yung mga sa bundok mga ka-agri, yung malalayo, hinahaluan na talaga nila ng pinaghahalo-halo na nila yung mga gamot nila para mas makatipid sila sa tubig, kasi yung iba malayo mga ka-agri, nasa bundok pa. Wala sila mapagkunan ng, malayo yung pagkukuhanan nila ng tubig, kaya inahaluan talaga nila. Pero sa bundok kasi mga ka-agri, malamig yung panahon doon, kaya siguro okay lang. Ayun o, ganyan siya kukoncentrate. Sobrang, sobrang labo niya. Makuan siya, parang kulay lumot. So ayun lang mga ka-agri, i-spray na natin. Sa pag-spray mga ka-agri, pare-parehas din naman talaga yan. Ayun. Kaya minsan di ko na pinapakita, kaya nga nang sinabi ko nung nakaraan. Basta ma-sprayhan nyo lang lahat ng dahon, okay na yun. Yun lang. Sobrang dami nga pala ng bulaklak ng sili natin ngayon mga ka-agri. Kaya sana magtuloy na lahat ng bulaklak na to. Para yung bulaklak lang na yan, pag nagtuloy lahat yan ay solved na ako dyan, no? Kontento na ako sa mga bulaklak na yan. Pag yan napagtuloy natin. Dahil nga mahal yung sili ngayon mga ka-agri. Ayan, may mga bunga na.
So ayun lang mga ka-agri. Hanggang dito na lang muna yung video ko. Hanggang sa susunod na lang ulit mga ka-agri na kung ano yung pwede ko na namang ituro sa inyo o yung kaalaman na naman na pwede kong mai-share sa inyo.